Isipin niyo na lang, si Peanut medyo nakuha yung ilong ko. Labi ni How How. Yung mata,
Sa'yo eh.
sa akin din. So, so far, two out of three.
Pero sinasabi din sa akin na yung ilong din daw niya naku, yung ilong ko daw naku.
Pero ang tangos ng ilong ng batang to.
Nasundan nga natin ang pagbubuntis ni Jessy Mendiola sa kanyang first baby na si Isabella Rosa or Peanut. Nakita natin kung paano niya alagaan ang sarili para maging malusog si Baby Rosa hanggang sa ngayong naipanganak na ang baby ni Jessy Mendiola at Luis Manzano. Sa ngayon hindi pa nakikita ng lahat ang magandang itsura ni Baby Rosa, kaya sa live ni Luis Manzano nagbigay ang mag-asawa ng ilang hints kung ano talaga ang itsura ng kanilang anak na si Baby Rosa. Ayon pa kay Jessy, malapit na natin makita ang totoong looks ng kanilang anak, kaya naman narito ang Facebook Live ni Luis Manzano, panoorin natin.
Sama ka?
Hindi, mag-hi lang.
Sama ka na, five minutes. Sama, five minutes. Si Mami!
Hello.
I thank you very much din na na ang dami nung pinost natin na kasama na natin si Peanut, na lahat sila sobrang natutuwa.
Thank you.
Thank you, thank you sa lahat ng mga nagdar.
Huwag kayong mag-alala, makikita niyo na yung mukha niya very soon.
Oo, di ba?
Ibalato niyo lang sa amin na sa amin muna.
Oo. Di ba parang ano yun eh. Uh, ang dami nagsasabi na, na sobra happy sila, na unang-una safe ka sa delivery mo kay Peanut, and uh, Peanut is healthy and happy.
Mm.
Um, si Mommy nakita na si Peanut actually. 'Di ba? Tapos ano pa ba?
Lamig.
Lamig. Ngayon pala kakain si How How.
Oo, nakatulog kasi ako after mag-breastfeed.
Mm-mm. So yun. So thank, hindi, gusto ko lang from uh, from the Manzanos. So uh, thank you very much kay sa kay tuloy sa inyong lahat dahil yung sobrang dami nakaka-proud na natutuwa sila na nakauwi na rin si Peanut, and uh, all the well wishes na pinarating niyo sa amin. Thank you very much. Ayan.
Thank you. Thank you, thank you.
Soon, makikita niyo na ang mukha ni, di na namin lalagyan ng mga kung ano-ano mga uh, emoticons.
Emoji.
Baka magalit yung iba kasi syempre mas demanding pa sila sa magulang. <laughs>
Hindi, gusto lang namin yung medyo buo na ipakita siya sa inyo. Kasi, di ba, syempre, kahit nga one month pa lang, nag-iiba pa yung itsura niya ng mga three months eh. Ma- makikita mo talaga yung mukha niya.
Na. Lumulusot na nga siya eh.
Mukha niya pag nasa six months na siya, ganyan.
<laughs> Oh, so far, kasi uh, ang tawag doon? Sino ang kamukha? Tingin mo.
Halo talaga.
Nagsimula ako eh.
Oo, yung, di, totoo, di ba? Yung first few days,
Hanggang ngayon naman eh. Hanggang ngayon, kamukha ka pa rin niya, pero may iba ng angle na nakikita na nila ako. So, halo talaga. But one thing's for sure, mestiza siya.
parang yung ilong ko, isipin niyo na lang to.
<laughs> Imposible. Imposibleng maging ano siya. At kumbaga, one thing's for sure, nakuha niya yung <laughs> ano natin, yung skin tone natin, tsaka yung features.
Isipin niyo na lang, si Peanut, medyo nakuha yung ilong ko. Labi ni How How. Yung mata,
Sa'yo eh.
sa akin din. So, so far, two out of three.
Pero sinasabi din sa akin na yung ilong din daw niya naku, yung ilong ko daw naku.
Pero ang tangos ng ilong ng batang to. Grabe. Kasi nagulat kami pagka, <laughs> pagka kinukuha namin ng picture na pagilid, kitang-kita mo na yung ganun, ang tangos ng ilong. So yun, thank you very much sa lahat na nagdasal for, uh, for Peanut, for the safe delivery of uh, How How.
Ilan nanonood? Hello?
Ayan, thank you, thank you. Sa lahat na nag-o-order ngayon, dami nagtatanong yan nung lumabas ka lang, eksakto, kasi paano mag-order. Nilagay ko na yung link natin dyan guys, tong facebook dot com slash lucky and lulu. Yan na lang oh, yan ang kailangan niyo pindutin. Luzon, Visayas, Mindanao to. Ngayon, kung nasa ibang bansa kayo, yung pinakamaganda, mag-message pa rin kayo uh, sa account natin sa Lucky and Lulu. Baka mamaya pwede natin gawin ng paraan na mapadala yung kung saang bansa kayo. Coffee? <laughs> Wala ka na magawa sa taas. Kung gusto niyo puro slimming coffee, walang problema, pwede puro slimming coffee. Kung gusto niyo puro mga sabon, nandyan yung Kojic, yung Gluta, yung, uh, anong tawag doon? Uh, three in one. Kung gusto niyo puro pabango, kung gusto niyo ng ganito, lahat. Kayo ang magdedesisyon kung ano ang gusto ninyong ibenta. Ngayon, pag tinanong niyo, Luis, nasaan ba dyan? Paano talaga kikita dyan? Diba? Parang hindi nag-baby, diba? Yan. Para sa mga nagtatanong kung nasaan ba talaga ang pera, paghawak nyo lahat ng products ng Lucky and Lulu. Ulitin ko, bakit? Okay, bakit pag lahat ng products ng Lucky and Lulu? Kasi pwede kayo gumawa ng sarili ninyong, uh, pwede ninyong, uh, pwede kayo gumawa ng sarili ninyong bundle.
Sa live seller. Aray.
Pag buy one, take one kayo, buy three, um, get one free, marami. Kasi hahayaan namin kayo dumiskarte kung papaano maging negosyante. Ayan. Kain ka na, wow, hindi pa kumakain.
Naantay ko pa yung pagkain ko, iniinit pa.
Hmm. Ano, anong pagkain natin? Sabaw ka lang muna. Sinigang. Ay nga pala, may sinigang pa dyan. So, nandiyan na yung link natin. Dami nagtatanong how, papaano. Nilagay ko na yung facebook dot com slash lucky and lulu. Yan lang. Yan lang ang kailangan yung pindutin. Tapos, pupunta kayo sa page natin kung saan yung staff natin na ready na to facilitate. Okay? So, sayang to. Ulitin ko. Um, Binibigay na po namin lahat ng detalye. So, kasi kadalasan, kahit sinasabi na namin na eto yung account, nandyan na yung account, ilalagay ko sa caption, magtatanong pa rin ng how, papaano. So, ulitin po namin, hindi po lumalapit yung palay sa manok. Okay? Sayang. Kung gusto nyo talaga, kung gusto nyo na kumikita na kayo sa Lucky and Lulu, kung gusto nyo na may dagdag income kayo, may bago kayong uh, negosyo, nandyan na yung account natin.
Yeah. Bago ako kumain, gusto ko lang i-add, hindi po ako yung nasa Telegram. So, kasi po sa YouTube channel ko, may mga nagko-comment.
Oo, nakita ko pala yun.
Actually, si Momski din, si Tita V, meron din daw fake account na um, pinapapunta sila sa Telegram, tapos hinihingian sila ng pera.
Oo. Pinapapunta sila sa Telegram.
So, apparently, uso siya ngayon. Guys, ingat po kayo. Hindi po kami nanghihingi ng pera sa Telegram.
Oo. Oo.
Please, ano lang, be vigilant lang.
Yung mga pa-contest sa Telegram.
Kasi alam ko naman, syempre, di ba, maraming mga giveaways, marami kaming mga live sessions, ganyan. But, sana please be careful po kasi sobrang ang dami nang nagme-message sa akin about, sorry po, hindi ko kayo na-reply isa-isa ha, kung totoo, kasi tinatanong ako, totoo po bang ikaw ito, ganyan. Hindi po ako yun. So, please, huwag kayong maniwala sa magko-comment sa YouTube channel ko, sa comment section na may Telegram account po ako na magme-message sa inyo. Hindi po ako yun. Okay, so yun lang. Kakain lang ako. Bye-bye.
Okay. Bye-bye, wow.